Hello guys. Good morning. Ito naman ang inyong lingkod, Tinderong Gala and Wine. So, andito tayo ngayon sa Sasmuan, Pampanga. Bali, hihintay tayo ng isda dahil yung ating pinagkukunan eh konti lang ang dala-dala niya. May mga dumating, papakita ko sa inyo. Ito guys, alimasag, malalaki. Naka-separate na yung malaki at yung maliit. Ito malaki to, ito maliit. Tapos may hipon. Ayan. Sa banda ron, may tahong. Nakita natin.
Ala naman.
Ala naman, ala naman. Ang ganda ng tilapia nung katukayo ko. Ayan. Kaya lang, maganda rin presyo.
Maganda. Gwapo kamo.
Maganda yung presyo.
Ala naman.
Ala naman.
Ano daw mo? Bading maganda kamo, pogi kamo.
Maganda yung tilapia mo, sabi ko. Maganda yung tilapia mo.
Mayari ah.
<laughs> Ito yung sa amin, ayan. Maraming tahong. Wala masyadong dating. Ewan ko ba, ba't ganito ang panahon na to? Tahong. Yun yung pinagkukunan ko, ayan, oh. Nakakulay, kulay pula na t-shirt. Yun, meron siyang ano, pusit. Meron siyang pusit. Order yan? Order. Order! Oh, pag ano mo kung 5 kilo. Patiktikan mo. Lima lang. So, yun na muna guys. Thank you very much.
Dagul!
Oh. Tara, huli.
Wala ka niyan. Tilapia lang tsaka ano nakuha ko.
Tilapia.
Tilapia lang bali, guys. Tsaka ano nakuha natin. Pusit. Pusit. Medyo malalaki yung pusit na binili ko ngayon. So, yun lamang, guys. Thank you, thank you.